IFM News.
Naghahanda na ang LGU Echague sa nalalapit na Mengal Festival 2023 na gaganapin ngayong buwan ng Oktubre. Ang Mengal Festival ay taunang ipinagdiriwang sa bayan ng Echague ng halos isang buwan na nagsisimula sa unang araw ng Oktubre hanggang katapusan. Sa eksklusibong panayam ng 98.5 iFM Cauayan kay Ginoong Louie Simbe, ang Municipal Cultural and Tourism Officer sa naturang bayan, isang historical cultural ang kanilang festival dahil anya lahat ng kanilang aktibidad ay may kinalaman sa kanilang kultura bilang Yogad upang mas mapanatiling buhay at lalong tangkilikin ang kulturang meron sila. Tampok sa mga naturang aktibidad ang Pyro Musical Show, La Reina de Echague, Street Dance, Sports Activities, Rattan Expo, Mengal Sensation, Celebrity Concert at marami pang iba. Samantala, sa susunod na linggo naman ang soft opening ng Echague Banchetto na kung saan tampok ang iba't ibang pagkaing pangmasa na tiyak dudumugin ng mga bisita. Dagdag pa ni Ginoong Simbe, bagaman handa na ang kanilang mga programa at aktibidad, ay nangangailangan pa rin anya ng sponsors para mas marami ang maipapamigay sa makikilahok sa kanilang mga patimpalak. Pinagpaplanuhan na rin nila ang mga dapat gawin para masiguro ang seguridad ng bawat individual na dadalo sa naturang festival. Narito naman ang naging pahayag ni Ginoong Simbe sa mga nag-aabang sa kanilang fiesta.
Finally, after COVID season, bumabalik po ang Echague Mengal Festival to celebrate with you the historical cultural events of the year. We're inviting everyone to please join with us and celebrate with us. The Echague Mengal Festival is starting October 1 to 28 of this year. See you there.
At yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si Idol Rayward Mata para sa 98.5 IFM. Idol mo sa balita, tugtugan at public service, Idol.
IFM News.